Panahon na upang baguhin ang sistema na pinairal para sa oras ng pagtuturo ng mga guro. Ito ang paniniwala ni Senador Sherwin Gatchalian na siyang chairman ng Senate Committee on Basic Education kasunod ng isinusulong nitong limitahan lamang sa apat na oras ang pagtuturo ng mga guro, lalo na sa mga public schools. Inihain nito ang Senate Bill number two four nine three upang amyendahan ang halos anim na pung taon ng Magna Carta for Public School Teachers. Kung lubhang kailangan ay maaaring magturo ang mga guro ng mas higit sa apat na oras, ngunit hindi ito dapat lalagpas sa walong oras at kailangan pang bayaran ng overload pay. Katumbas ito ng dalawampu't limang porsyento ng kanilang buwanang sahod. Sa sinusunod ngayon na patakaran ng DepEd ay anim na oras ang regular na pagtuturo ng mga guro. Dalawang oras ay nakalaan sa paghahanda at koreksyon ng mga class activities at iba pang gawain sa eskwelahan. Katwiran ni Gatchalian, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga guro sa paghubog sa mga kabataan, kaya't narapat lamang na gawing prioridad ang kanilang mas maayos na kalagayan sa trabaho, mas mataas na sahod at ligtas dapat sa out-of-pocket na gastusin. Bawal dapat ang mga guro na gumawa ng mga administrative at non-teaching duties dahil sa pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two, nasa limampu na mga administrative job ang ipinagagawa sa mga guro na walang kinalaman sa kanilang pagtuturo at wala din dagdag na benepisyo. Sa ilalim din ng panukala ni Gatchalian ay dapat bigyan ng limang araw na calamity leave ang mga guro na biktima ng kalamidad, maliban pa sa educational benefits at longevity pay. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.